Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At eto nga ay sinimulan na ang paglilitis at pagdidinig ng uh, kaso nga nitong si Tanggol kasama ng kanyang mga kaibigan na nakulong. At dito nga ay uh, napatunayan nga na itong si Tanggol ay merong kasalanan dahil itong ang si Roda ay siyang tumistigo para nga mas bumigat at uh, lumaki ang kaso nga nitong si Tanggol. At dito nga ay um, natanong itong si uh, Roda na kung sino raw ba ang sumaksak sa kanya at itinuro nga na si Tanggol nga ang siyang uh, sumaksak sa kanya. Ngunit dati namang sinabi ni Roda na wala siyang nakita. Ngunit ngayon nang nakakulong na itong uh, si uh, Tanggol ay talagang tumistigo na itong si Roda para ipagdiinan na si Tanggol nga ang nagtangkang pumatay sa kanyang buhay. At dito naman ay hindi makakapayag itong si Olga. Hindi sapat na makulong ka, kamatayan ang siyang kabayaran ang nararapat sa iyo, sabi nga dito ni Tolga, ni Olga, kung kaya ta babarilin niya nga dito si Tanggol upang uh, matuloy ang kanyang mga plano na makamkam ang lahat ng yaman ng mga Montenegro at sa kanya lang mapunta. At dito nga rin ay uh, mahahatian niya ng yaman itong ang pinagpanggap niyang si Tanggol na si David ang tunay na pangalan, kung kaya't gagawa at gagawa ng paraan itong si Olga para matapos na ang buhay ni Tanggol, para wala nang maghahabol sa yaman. At once na ito naman ay malaman nitong si Ramon ang iyong pinagagawa, Olga, buhay mo rin ang magiging siyang kabayaran dahil mismong pamangkin mo ang papatayin mo. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para mag-update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!